Hi guys, this is my vlog. Pistol. Siksihang maring oy. Siksi kayo. Ha, sana all butig ilok. Dali, bilisan mo.
Ang ganda dito guys.
Ang daming tao. Ang daming tao no.
Ang daming tao oh. Ang daming tao dito guys. Ganda no? Oh my God! Di ba pwede sumigaw dito? Pwede na. Sige, sige, madali mo rin.
Ayoko nga.
Ayoko na sa'yo!
Ano na?
Yan! Ayoko na talaga.
Bilisan mo na.
Sige, sige.
Maring, anong ginagawa mo dyan, Maring?
Maring!
Maring!
Ano ginagawa mo dyan, Maring?
Mabibili kami, Dong!
Wala ko na lang
Saan ka nag-CR?
Dyan, dyan.
May bayad daw.
Oh, 10.
Sabi mo na, pera pa ako na magbayad. Hi, guys.
Tara na lang.
Hindi kayo, pero hindi kayo kulong.
Ayoko na sa'yo ba? Saan nga tayo? Saan nga tayo? Hindi ko na alam.
Ganda dito guys. Ang daming tao.
Saan nga tayo?
Diyan, diretso lang.
Malalim?
Guys, Ay, malalim na!
Malalim na to ah. Malalim to ah. Saan tayo?
Ang lalim.
Andun lang yata tayo. Bakit nandito tayo? Ano ba? Andun lang pala tayo oh. Binibenta yan, be?
Magkano? Wala na siyang pera. Nagtanong ka pa, wala ka palang pera. Ha?
Wala tinanong ko lang naman kung pwedeng mangutang.
Pwede daw. <laughs> Dong!
Pwede mangutang dong?
Dong! Grabe ka talaga dyan eh.
Yabang-yabang mo eh.
Ha?
Gusto niya pumunta dyan, hindi niya naman kaya. Oh, oh, oh. Sige, oh, oh. Oh,
Kuya, ano yan ah, malakas yung ano, agos.
Oh.
Ako nga, tutumbang ako. Kuya!
Oh, sige. Oh. <laughs> Yabang-yabang ha. Yabang-yabang eh. Okay, Lolo. Kay Lola.
Kuya! Liwag ka, Ben. Natamaan si Kuya.
Nanginginig na. Ahon na yun. Nanginginig na.
Ay, nangingit-ngit ka daw Daplin.
Pa! Uy, nanginginig na oh.
Tama na yan. Yung batang ayaw tumigil, maligo, oh.
Tama na, tama na.
Ay, tama na.
Tara na.
Nakita na yung ano mo.
Dada.
Tama na yan. Tama na, nakita na yung ano mo, oh.
Sige na, sige na.
Tama na ba? Hindi na pwedeng sobra kasi sisipunin ka.
Sabihin natin.
Galit na yung ano, oh. Zizian. Yan.
Wala na.
Bawa eh.
Wala na.
Da!
Kami tapon kita doon.
Doon sa baba, no?
Okay. Hintayin mo na lang kami doon sa ano na, pag-uwi na namin, no? No?
Yan, yan.
No?
Asan yung ano niya, sapatos?
Ano, pag-didi. Ano, magdidi tayo, be?
Didi na lang, nakuha na yung didi niya. Tingnan mo, malik.
Sana ulit ka lang nasa bato. Labayon, be. <laughs> Bato. Pa. Labayon, be, labayon.
Thank you for sunshine. Thank you for rain. Nya, okay ra ka diha, Maring. Hi guys! Pauwi na yung bukbuk namin. Bye po. Bye-bye. Bye-bye. Bye.
Tara na, tara na.
Bye. Bye. Okay. Tumatawid ng ilog, oh. Gang, kaya mo, gang? Bok. Yehe, tumatawid si Bokbo, oh. Ha? Diyan na, diyan. Daan yun, diyan. Diyan naman.
Ha?
Diyan na. Yehe.
Ano to dyan ang mga bato, bato na bato?
Sama? Ang daming tao, guys. Ang dami ring tao dito, guys, oh.
Daming tao.